Papunta tayo ngayon saan? Pupunta kami sa pagkuha ng mga sisiw.
Messina. Messina Poultry Supply.
Yes. Let's go!
Alright, paglabas na paglabas sa kalsada, makikita natin dito yung bilihan ng mga manok. Mula dyan hanggang doon. Ayan o, mga pang-alaga o pwede rin pangluto. Ayan, maraming marami dyan. Pati dyan, meron dyan. So, let's go!
Para sa mga sisiw. Ayun na yung sisiw, oh.
Matagal na. Apat lang mo.
Hi, hello.
Okay, thank you.
Ano masasabi? Ano masasabi mo?
Sakto lang. Thank you, thank you.
Ano masasabi mo?
Apat. No, not bad. At least meron. <laughs>
<laughs>
Alam niyo mga giliw na manonood namin, bigo ang aming unang pa-incubate dahil maraming series of unfortunate events. Kasi yung mga 11 eggs nung aming mga breeding doon sa kabila, matagal bago namin na pa-incubate. Isinabay namin doon sa mga brown eggs. So, wala napisa kahit isa. Siguro lumipas sila o lumipas silang masyado. Masyado na silang matagal bago nalimliman. Well, meron naman tayong 4 healthy chicks.
Tapos yung brown eggs naman, chicks.
Siyempre, kailangan amuyin ng aming security guard. Okay? Okay na? Yan, tinutuka ka na tuloy.
Maranop na yun eh. Maranop na yung mga sisiw.
Mga gutom na to. Tignan nyo, ang gaganda naman kahit naman na mga brown eggers. Sige, amuyin mo.
Kiss.
<laughs>
Cute na.
Ano lang to? Value meal. Hindi ito isang bucket.
Value meal.
Two piece, two piece lang to. Two piece, two piece chicken, two piece chicken. Hindi ito isang bucket ha.
<laughs>
Medyo diet muna tayo <laughs> sa manok ngayon. Ah, dito na kayo sa ano nyo.
Sa bahay niya.
Inyong baluarte. Tama-tama, sa next batch sa Sabado, sasama lang namin yung isang batch dito. Sige, dyan na kayo. Cute nyo pa naman.
Kaiingay niya.
Apat kayo pero cute kayo.
Yes. Hello, bebe. Ay, maranop na. Ah, nagtutukaan na sila ng ano.
Nang ano?
Ng kanilang tuka. Tuka. Ayan o. Wala, hindi naman yung pagkain, bebe.
Ah, sige, sige. Bibigyan na sila ng pagkain.
Hindi ang pagkain.
Sabaw ng buko. Siyempre, siyempre, pandilimon, sabaw ng buko.
Siyempre, siyempre, pandelemon.
Kunin mo isa. Ah, pakita mo sa ating mga audience.
Wala ba dyan si Kobe?
Oh.
Ay, Kobe, baka tumalon siya. Ayun.
Pakita mo.
So, wait lang, baka tumalon yung dalawa. Ayan.
Hindi, sige, binabantayan ko.
Hi! Hi! Balik ko na kayo.
Sige.
Baka kasi lumabas kayo eh.
Kuha tayong buko.
Ang kulit nyo. Wait lang ha, kulang kami ng buko at saka ng pagkain nyo.
Tsaka,
Wait lang. Ay, gano'n no.
Hindi. Nakakakaba pag ganyan. Masyado silang fragile. Baka may squeeze sila. Meron na akong buko dito at saka yung kainan. Nilinis ko na kanina tapos pinatuyo. Siyempre, pati yung inuman, nilinis ko na at saka pinatuyo. Bakit ako? Kasi <laughs> idea ko yan na mag-aalaga ako ng mga sisiw. So, eto yung aking gagawin. Eto na yung buko. Kukunin ko lang to.
Oh, siyempre.
Tapos, yes, ito ay para sa mga sisiw.
Masarap yan eh.
Ito ay para sa mga sisiw.
Sisiw. Yung mga malalaki. Ay, hindi.
Yeah, yan.
Kay crocodile yan.
Hindi ito para kay crocodile. Pero itong laman nito, para sa mga sisiw. Paano ba? Mabigat.
Baliktad. Yon. Sige.
Wait lang.
Oh. Shoot.
1, 2, action! Ay, kagaling na!
Ayun.
Alam mo, Girl Scout.
Oh.
Kasya? Ay, kasya ya pala. Alam mo, sukat.
Siyempre.
Oops, hala, sobra.
<laughs>
So, eto na yon at
Patingin ko. Patingin pa. Patingin.
yan. Tingin lang ha.
Kung walang smudges.
Bawal inom. Ay, bawas. Bawas na yung juice.
<sighs> Sarap. <laughs>
Ininuman ng cameraman. Tapos, eto. Dati na problema ko pa paano ito sinasara.
Bakit?
Siyempre, iniisip ko nakaganon. Ba, paano yung tubig? Hindi lalabas. Yung pala, gaganituhin.
<laughs> Oh, sige.
<laughs> Tapos, igaganon na. Hello, guys! Ito na yung tubig. Uy, huwag niyong kainin yan! Popo niyo yan!
Ngayon.
Huwag niyong kainin.
Oh, sige.
Okay. Ay!
Sige.
May basain.
Oh, turuan mo silang uminom. Hindi, isa-isa, eh, didip mo ngayon.
Check, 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 check. Wow, syempre.
Hindi, kunin mo sila, ididip mo.
Saguli.
Ayun, oh, nagiinom na doon sa ano, kawawa naman.
Dito, baby. Diyan. Uy, kanyaman.
Yan, isa-isa.
Ito pa, ito pa, ito pa. Yan. Ay, kanyaman. Meron pa, meron pa.
Isa-isa, didip.
Uy, ay, kasarap na. Hindi, dyan, hindi, dyan, baby. Ito yung inuman. Ito, ito, ito. Wow, sarap, no? O, sige. Tapos, kakain na kayo, ha? Kunin ko lang yung kainan.
Babalikan pa rin nila yung...
Ay, niya.
Yan, sige.
Check, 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 check. Check, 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 check.
Yan, sige, inom kayo.
Sarap.
Sabaw ng buko yan. Masarap yan. 100% na masarap yan. Baga sa ano, primera klaseng inumin.
Pampalakas.
Yeah. O, pampalakas electrolyte.
Nagsishare pa sila ng inuman. Meron naman silang inuman marami. Sisiksik lang sila sa isang lugar.
Sige. Kayo'y magpakatanggal ng uhaw dyan. Oh, ano naman next procedure?
Next, kukunin ko lang yung kanilang pagkain. Tapos ilalagay ko doon. Okay? Sara ko ka. Sasara ko lang to. Kasi baka malaglag.
Hindi lang yun.
Meron nagla-lurk dyan ano. Chick boy na pusa.
Ay, hindi naman pupunta si Kobe. Ito ay hindi sponsored pero lagi-lagi Thunderbird ang aming ginagamit para sa aming mga sisiw. Ito ay pag nakaubos na sila ng dalawang balot nito, good to go na sila sa ibang foods. So, ito na sila. Bubuksan ko na para makakain na sila. Yung aking maraming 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 brown eggers. Mga 4 na piraso. 4 na piraso sila. Oops. Carry na yan. Tapos, lalagay ko ito dito. Pagkatapos niyan, ay, papakainin ko na sila.
Sige.
Okay.
Pihit mo lang yan. Sige.
Yes. Okay.
Yun. Pasok.
Tapos minsan, nasushoot sila dito.
Mm.
Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick.
Yun na, pumasok na nga isa.
Chick, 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 chick.
<laughs>
Chick, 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 chick.
Basta natutunan ng isa, tuloy-tuloy na. Yan na, okay na.
Ayan.
Tignan natin.
Ayan na sila.
Ayan na. May pumasok na raw sa loob.
Kain na kayo, bebe.
<laughs> Sige.
Jing, maingay, bebe.
Sige, basta natuto nang kumain yan, wala na.
Kain na, ayan na. Kain na sila.
Tuloy-tuloy na yan.
At saka, kaya ko sila tinatawag kasi wala silang mami. So, ikaw na muna mag-i-introduce sa kanila sa mga pagkain or sa inumin nila.
Oo.
Pag malaman na nila, okay na yan.
Mm. Cute oh.
Yes. Okay na to.
What are you doing?
Nilagyan ko na sila ng ilaw.
Patingin?
Ayan na. <laughs> Tama ba? Tama ba yung ginawa ko?
Ah, ayos na yan. Mababa ba?
Hindi ko sure.
Ah, sakto ba sa kanila? Oh, pwede na yan siguro. Tingnan natin mamayang gabi.
Pasado na ba sa'yo?
Adjust na lang. Sige. Di ba sa mga kukuryente dyan?
Hindi, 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 hindi.
Oh, so, sindihan ko na.
Oh, sige, sige. Ando naman yung saksakan dun. Sige, sindi. Saksak! Pakisaksak pa.
Ikaw, down ba?
Yeah, go! Pakisaksak. Ayun! Yay! Oh, tamang-tama. Andun na yung kanilang ilaw sa kanila. Hindi sila malalamigan, lalo na't malamig dito paghapon kasi yung mga hangin, humihip, ihip, ihip talaga. Kaya, sakto na yan sa inyo, ha. Ito, magpainit kayo dito. Ganda. Tamang-tama lang naman, no? Sa tingin mo.
Mm.
<laughs> Meron kasi akong ano dito, taga-correct ng aking ginawa. Ayan. Yan na sila. Diba?
Yung iba gusto na matulog, yung iba kumakain. Hay nako, bitin ang aking first time na pagpapa-incubate ng aking mga brown eggers. Pero gayon pa man, meron paparating naman ako ngayong Sabado, kaya carry lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.
Paalam!
Paalam!
Ano, tulog na? Hindi pa.
Hindi, yung isa kumakain, yung iba kumakain, natutulog.
May kumakain, may uminom.
May natutulog, may namamasyal, may kumakain.